What's up sa inyo mga ka-idol? Panibagong video na yan mga idol, no? Ito mga idol, nagtaon tayo ng mas. Ito si Altoy, sabi niya, low taper yung kanyang gupit, no? Yun, binasa na natin ng tubig mga idol. Pagkatapos, ating sinuklay para bumagsak yung kanyang mga buhok mga idol. Tingnan nyo mga idol, ako lang isa niyan mga idol kasi yung kasama ko is nagsimba pa. Kasi Domingo yan mga idol, no? Tapos nag-open na tayo ng number 2 guard mga idol sa kanyang gilid. Tingnan nyo ating model, no? Yan si Utoy, no? Model natin for today's video. Ayun, may pumasok mga idol. Yun mga idol, may pumasok yung customer natin, no? Yun mga idol. Tapos meron pa dumating mga idol. Sabi ko ako pa lang isa. Tapos sabi, kaya bumalik na lang daw siya mga idol, no? Ay, mga idol, fast forward natin ng konti para hindi masyadong mahaba. Ayun mga idol, no? Nag-line up na tayo sa gilid ng kanyang tinga mga idol, no? Nagkagis na tayo mga idol, no? Yan, no? Kita nyo naman mga idol, no? Kagis na tayo dyan mga idol. Oh. Dandahan natin mga idol, baka maputol natin ang kanyang tinga mga idol, no? Wala tayong pang-ilis mga idol. Yan mga idol, no? Tapos, binasan na natin sa kabila ng kanyang tinga ng tubig para paitan na natin. Mga idol, tapos mga idol, natin mga idol para matanggal yung mga buhok mga idol sa kanyang mga katawan mga idol. Ayan. Ngayon, meron pumasok, sabi niya, marami pa. Sabi ko mga idol, no, marami pa kasi ako lang isa. Kaya sabi niya idol, bumalik na siya mga idol, no? Sinabihan ko. O, tingnan nyo yung mga waiting mga idol. Marami pang waiting mga idol. Mga idol, overcome tayo ng saglit mga idol, no? Tinanggal natin yung mga sobra-sobrang buhok mga idol. Ayan mga idol, tingnan nyo yan mga idol, no? Tapos yung mga idol, tapos natin, tanggal, meron na pumasok mga idol, no? Sabi na bumalik na si mga idol kasi ako lang kasi isa dyan mga idol, no? Tapos marami pang nag-waiting. Okay. Tapos na mga idol, minasahin natin mga idol, oh.